Queue, ha? So siguro po ito yung ilang... Okay, yung pong kumukuha ng pika. Sa left side po yung nakapila sa pagkain, right side po yun sa picture. Kayo na po, parito na po.
Kain na na guys.
Okay, and, and of course, we acknowledge the services of our pangalan, Studio eighteen, and of course, our E J Mobile Lights, Sound and uh, Mobile System. Ano, ayan. By the way, paalala pong malupit sa lahat ng ating bisita, bawal po ang umalis pagkatapos kumain. Ano po? Kayo po ay piling-piling bisita. Tinanggap niyo po ang imbitasyon. May obligasyon po kayong manatili at mag-ambag ng saya hanggang matapos ang program. Maikli lang po ang ating program, pero mahaba po ang ating kantahan at sayawan. Ano po? So, huwag po kayong aalis. Ano po? Kayo po ay pinili, tinanggap niyo po ang imbitasyon, kayo po ay may obligasyon na manatili. Ano po? Ang regalo po natin kay Tatay Pedro at Nanay Edita ay hindi lang po monetary gift, hindi lang po material gift, kundi ang inyo pong precious time and presence. Ano po?
Kain na guys.
Ang sukatan po ng pagmamahal nyo kay Tatay Pedro at Nanay Edita ay ang pananatili hanggang dulo ng program. Kung paanong si Tatay Pedro at Nanay Edita ay nagmahalan hanggang dulo, ganun din po kayo. Ano po? Isang araw lang naman ang ilalaan ninyo si Tatay Pedro at Nanay Edita, fifty years and beyond. O, di ba? Nagmamahalan sa isa't isa. Sana all ng mag-asawa ay ganito.
Patayo na lang ako para
Oo.
So kain na guys.
Kami po ang mag-asawa ay twenty-six years na.
Ayan, lunch na.
Ay awan ko hanggang saan pa aabutin. <laughs> Kung kaya pa hanggang singkwenta, malayo-layo pa ang singkwenta namin.
Sa ating po mga bisita, balik lang po kayo. Napakarami po ng inihanda. Nasaan na si Lay? Ready na ba si Lay? Yan. Oo, kay tatay. Mm-hmm. Pwede ka pong kumanta pagkatapos po ni Lay. Ay, oo. Kailangan daw ay may tagay. At syempre, bukod po sa kantahan, tayo po ay maraming sayawan. Ano po? O, ready na ba si Lay? Once again, palakpakan naman po sa napakagandang apo.
Dito tayo guys sa isang table solo natin guys. Kain na guys! Kakain na tayo guys.
Muli po mahigpit pong ipinapaalala sa lahat ng bisita, bawal pong